Dahil sa bagong teknik sa urban farming, ang pagsasaka, mas masaya at relaxing na. Hindi na kailangan magpa-araw sa bukid dahil sa loob na ng ating mga tahanan at restauran ay pwede nang magtanim. Ito na ang in na in sa pagtatanim, ang Modern Bukirin. Sa panahong digital na ang lahat, pati sa usapang bukirin, abay level up na rin. Hindi na basta pagtatanim at pag-ani lang ang usapan dahil ang in na in na ngayon, itong smart and modern farming. Unti-unti nang nakakahabol ang Pilipinas sa usaping modernisasyon. Pati na sa agrikultura, may mga makabagong paraan at teknolohiya na magagamit ngayon. Lalo pa't ramdam na sa ating bansa ang climate change.
Pag sinabi natin kasing modern farming, ito yung mga pamamaraan na kung saan gumagamit tayo ng agham at teknolohiya, no? And ang purpose po ng paggamit nun is, syempre gusto po nating mapataas yung production nang hindi tayo gumagasta ng malaking resources.
Ilan sa mga tinatawag na modern bukirin sa Pilipinas ang aming pinuntahan at inobserbahan ang kani-kanilang mga teknik sa makabagong pagtatanim. Dito sa Makati City, sa unang tingin akala mo'y regular na opisina. Pero sa loob, ayun, mapapawaw kayo sa dami ng mga nakatanim na madadahong gulay. Ang tawag sa paraan ng kanilang pagtatanim, hydroponic farming. Ito ay pag-aalaga ng halaman na hindi na gumagamit ng lupa. Tubig lang na mayroong mineral nutrients ay kaya nang mabuhay ang mga tanim.
Yung madalas na ginagamit namin. So, we're putting the growing medium through the net pots. Pag nag-sow ka ng seeds dito is more spacious than the normal soil. Then we're putting 3 seeds only. Pag nasow na po yung seeds, ilalagay po namin siya sa chamber po. Tapos 3 days po siya doon. After 3 days, then lalabas na po namin. Ilalagay din po namin siya sa nursery. Then 3 days din po sa nursery. Then after that, itatransplant na po namin siya through the NFT system.
Sa loob lang ng 3 linggo, siguradong malago na raw ang mga itinatanim na gulay. Kaya kung gusto nyong matutuhan ang kanilang teknik, huwag mag-aalala dahil nagbibigay sila ng mga libreng workshop.
The next workshop namin this coming September 14 and then 10 a.m.
Maliban sa NFT, ipinagmamalaki ng Urban Greens ang proudly Pinoy-made na indoor farm cabinet. Dito inilalagay ang mga pwede ng anihing gulay.
We make clean, healthy greens available to everyone, not only in our own farm, not only do we ship the produce in like as per weight, by kilo, but we set up these indoor farms and then we deliver every week a full fresh set of greens and of lettuces to all of our clients and customers.
Makikita sa ilang mga restauran ang indoor farm cabinet. Sa katunayan, takaw sa mata sa restauran ng isang malaking hotel sa Pasay ang cabinet ng mga gulay. Literal kasing nagiging farm to table ang kanilang hinahaing salad.
Gusto namin talaga kasi our guests get to experience yung sila mismo yung nagpuputol nung salads nila, sila mismo yung gumagamit ng basils na lalagay doon sa mga pizza o sa buffet. Through this cabinet, na materialize yung idea na yon. So again, in this cabinet as well is talagang may timing siya ng oras ng light, may timing siya ng oras ng pan niya. So lahat yon na monitor niya by a daily basis para yung freshness ng mga produce na nakalagay is talagang guaranteed na nandoon.
Maliban sa lettuce, pwede din sa cabinet itanim ang mga microgreens na herbs and spices. Kung natural sweetener naman ang hanap nyo, pwede ring mabuhay ang stevia sa indoor farm cabinet. Mayroon na rin ganito ang restaurant ni Marvin Agustin sa BGC.
Here are our fresh greens from Urban Greens. Ayan. Dahil sa kanila, meron kaming fresh basil ngayon na kalalaki. Plus fresh lettuces and ayan, meron din mga microgreens.
Ang mga nakatanim naman sa kanyang kusina at madalas magamit ay ang kanyang mga fresh basil.
Ginagamit din namin siya sa bar, which is yung basil smash.
Nakikilala na rin sa agrikultura sa Pilipinas ang tinatawag na vertical farming. Mas maraming maitatanim sa paraang ito na hindi na kailangan ng napakalaking espasyo o lupa para sa taniman. Kadalasan mga gulay na ginagamit sa paggawa ng salad ang pinaka-produkto ng ganitong klaseng epektibong proseso.
Hindi na lang sa mabibilis na racing cars kilala si Angie King. Dahil ngayon, maging sa pagtatanim, pinasok na rin niya. Ang ilang nakakakilala sa kanya, binansagan pa siyang Queen of Modern Vertical Farming.
This began during the pandemic. Kasi nung pandemic, di ba, nagkaroon tayo ng scarcity ng pagkain, lalo na ng food. Nandun siya sa may province. So, she decided to start with sustainable vertical farming.
Gamit ang mga tore, dito nila inilalagay ang mga binhi ng gulay na itinanim sa rock wool.
Covered na covered siya, so wala siyang mga pests. Tapos hindi rin kami gumagamit ng pesticide. Pag kinumpit mo siya, is ano lang to, bali 1 square meter lang. Ang comparison nito kung yung traditional farming, bali 8 square meter na lupa ang gagamitin mo.
Mas mabilis din daw mag-ani pag ganitong paraan.
Pagka microgreens, 45 days lang yan, ready na for harvest. Tapos ang germination niya, 1 week lang. So napakabilis talaga.
Mas makakatipid ka din daw dito dahil hindi na kailangan ng maraming taong magbabantay sa tanim. Yung tubig na nilalagyan ng nutrients umiikot-ikot lang kaya hindi tataas ang water bills.
Bali, 90% ang saving mo. Kasi bumabalik-balik lang yung water dyan eh. So hindi siya nagda-dry. Unlike yung traditional, pag nagbuhos ka ng tubig, pupunta na sa ilalim ng soil yon.
Dito sa Malate, Manila, mayroon din silang nasa 45 tore. At sa farm nila sa Lumban, Laguna, aabot ng nasa 300 tore. Doon ay hindi lang mga dahon-dahon na gulay ang nabubuhay. Mayroon na ring cauliflower, talong,
I think these are the Italian style eggplants because they're a little short and round.
bell pepper, melon, at maging strawberry, meron din sila.
Sa main farm namin, every week, nagde-deliver sila dito sa central kitchen namin. Meron din kami tinatawag na contract farming. Meron na kaming mga buyers in agreement with our central kitchen kung how many yung kailangan nilang produce, tapos pinoproduce namin.
Mula sa mga tore ng strawberry ni Angie King, isang farm din sa San Pablo, Laguna ang nakakapagbuhay ng strawberry. Kabinet ng mga gulay, tore ng strawberry. Produkto ng inobasyon sa pagtatanim. Ang galing, di ba? Hindi na nga lang sa Baguio pwedeng itanim ang mga strawberry. Meron na ring farm sa San Pablo, Laguna. Biruin ninyo, modernong paraan ng pagtatanim kahit ng mga prutas. Kasama na ang gulay ang ginagawa sa tinatawag na greenhouse farming.
Bata pa lamang hilig na ni Fernando ang pagtatanim ng iba't ibang gulay para na rin pagkakitaan. Pero dahil madalas ang bagyo sa ating bansa, madalas na napipinsala ang kanyang mga tanim at siya'y nalulugi hanggang sa inaral niya ang greenhouse farming.
Nag-aral lang konti sa Europe para sa Advanced Hydroponic Course. So nung bumalik po ako dito, inumpisahan na nga po natin itong hydroponics na to.
Mabilis siyang nakakapagpatubo ng tanim ng mga lettuce. Masasabi niyang kalidad ang kanyang mga gulay dahil ang karamihan sa mga samgyupsalan sa Laguna at Maynila, siya ang nagsusupply.
Dahil maganda po yung ating produce na lettuce, ay hindi po ako nahirapan magbenta sa mga palengke, sa mga samyup, kundi na-appreciate na nila itong variety ng lettuce na ito na gawa ng Rex One.
2024 naman, sinubukan niyang magtanim ng mga premium variety ng strawberry. Inaral niyang maigi dahil sensitibo raw ang pag-aalaga ng ganitong klaseng prutas.
Meron po siyang mga kagamitan at meron na naman po <laughs> tayo dapat kaalaman para ma-produce itong magagandang strawberry na to. So dito, nagpo-produce po kami ng Japanese white na strawberry. Meron din po kaming honey oil, San Andres. So doon lang po kami nagko-concentrate ngayon sa tatlong variety na yon.
Hindi madamot si Fernando. Ang kanyang kaalaman na teknik sa pagtatanim, kanyang binabahagi. Madalas siyang nagbibigay ng mga libreng workshop para sa advanced hydroponic farming.
Marami po tayong natutulungan na mga nagi-greenhouse. Ang gusto po namin ay solo-solo. Kung ikaw po'y dadating sa amin, mag-usap po tayo kung ilang araw po tayo magtuturoan, ano yung ituturo at gusto nyong malaman tungkol sa pagkukultivate ng lettuce o maging ng strawberry. Doon sa ganong pamamaraan, nagiging successful po kami.
Hindi lang pala sa probinsya ng Laguna pwedeng magkaroon ng greenhouse farm dahil meron din dito sa Metro Manila, sa Merville, Parañaque, ang farm ng Iho Fresh. Farm to table din ang kanilang konsepto, kaya makakasiguro na sariwang greens at herbs ang mabibili dito. Ang tawag naman sa paraan ng pagtatanim ng greenhouse farm ni Alfonso Flores, indoor horizontal farming.
Here in Iho Fresh, in collaboration with our partners from Israel, we've determined that horizontal farming is the most economical for a place like the Philippines.
Mayroong anim na variety ng lettuce ang itinatanim ng Iho. Mayroon din silang mga dahon-dahon na bihirang itanim tulad ng arugula, baby leaf kale at mizuna. Patok din ang mga herbs nila na ginagamit sa mga hotel at restaurant. Mint, basil, at Italian flat parsley.
One of the pain points we wanted to address was the lack of availability of diverse products in our supermarkets and available to consumers in their homes and restaurants.
Sa ngayon, supplier ang Iho ng mga malalaking catering at commissary sa Maynila at sa Davao.
We're located near the city. It's an urban farm, which means most of our customers are about 20 to 30 minutes away from the farm. So that gives us the flexibility and adaptability to respond to our customers' needs.
Malaki ang maitutulong ng mga makabagong paraan ng pagtanim. Lalo pa ngayong sunod-sunod ang pagpasok ng bagyo sa bansa. Ang mga modern bukirin maituturing na solusyon ngayong palala ng palala ang climate change sa buong mundo.
The more people do it, the better for the country, the better for everyone.
I would encourage lahat ng farmers na let's do the modern farming. Meron po itong kita. Kaysa doon po sa pagbinagyo, eh halos po sira din lahat.
It's important for us to integrate local knowledge and local experience with technology and modern farming to give you the best results.
Hindi na old school ang farming sa Pilipinas. Naka-level up na sa wakas. Kung dati ang tanong, may future ba sa bukid? Ngayon ang sagot, isang solid na yes. Dahil sa modern bukirin, hindi lang ani ang panalo. Pati kinabukasan ng susunod na henerasyon, siguradong walang magugutom.